Ohayo! Good morning! Magandang araw! <laughs> Tara guys, baka may gustong sumama sa inyo mula dito sa bahay hanggang sa pinagtatrabahuhan ko. Mula dito sa bahay, ang pinakamalapit na train station ay Ojima Station. From Ojima Station, pupunta tayo sa pinagtatrabahuhan kong lugar, which is nandoon sa Ogawamachi Station. Tara guys! Ayan, ang weather ngayon ay hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig, kaya pwede pang magsandal lang. <laughs> Baka next week or next month na ako magra-rubber shoes. Ito kasi yung pinaka-komportable ko habang naglalakad papunta sa work. Ganito ang itsura ng kapaligiran ko dito. Time check, lumabas tayo ng bahay ng 5 minutes before 9 a.m. Ayan, maghahagdan lang tayo pababa guys. Kasi ako masipag ako gumamit ng hagdan basta pababa lang. Pero pag paakyat, nako, hindi mo ako maasahan. Tamad talaga ako. Maghahanap talaga ako ng elevator pag paakyat. Tamad talaga ako maghagdan. Pero pag pababa, kahit gaano pa kataas yung hagdanan na yan, bababa talaga ako sa hagdan. Huwag lang talaga paakyat. Kahit maiksi lang yung hagdanan, kung may elevator, mag-elevator ako. Tapos eto na nga guys. Ayan, paglabas, pwede naman siyang kaliwa, diretso lakad. Kasi yung bawat sulok dun sa kanto is meron talagang, meron siyang lagusan sa iba. Meron siyang mga hagdanan pababa, lagusan para makasakay ng tren. Pero ako, tumatawid ako dito sa kabila. Tatawid ako, tapos lalakad ako kaliwa, tapos kakanan uli. Kasi meron diyang, dito lang kasi yung merong elevator. Gusto ko sasakay ako ng elevator kasi pagbaba ko lang sa baba ng elevator is pinakamalapit yung entrance. Yung magsuswipe ka ng ticket, entrance na kaagad. Papasok ng train station. Ayan, sa paligid niya merong katabi lang na McDonald's. Maraming kainan dito sa lugar ko guys, kaya hindi kayo magugutom. Ayan, sakay lang tayo ng elevator. Tapos pagdating sa ibaba, malapit na lang yung entrance. Ito nga yun, oh. Paglabas ng elevator, ayun.
Lalakad lang ako konti, pakanan. Tapos ayan, kunyari lang may tinuturo-turo ako guys kasi first time ko talagang ginawa na mag-record ng video while walking. <laughs> Nahihiya talaga ako, ewan ko ba noon pa. Lakas loob ko lang mag-video ngayon pero kunyari pretend na lang ako pag meron akong kasalubong, kunyari meron akong kausap sa phone. Ganyan, kaya kunyari nagmimicking or may tinuturo-turo pag may makasalubong. Ayan, may aircon dito sa loob ng subway na to. Merong maraming locker, ayan. May mga locker, may phone booth. Ayan, tapos ito na nga, ayan oh, 9:05 na. 10 minutes na pala ako naglalakad, ganun. Tapos ayan, swipe ko lang yung Pasmo and I'm in na. Tapos sasakay na tayo sa pakanan, ayun. Ayan, kunyari na naman dahil may nakasalubong ako, meron ako kunyaring tinuturo-turo. <laughs> Pretend lang na may kausap. Ayan, meron diyang toilet. Ayan yung toilet nila, di ba? Ang ganda oh. Yung hagdanan is parang mabait sa mga gumagamit ng wheelchair. Tapos papuntang Shinjuku line nga pala yung station na to. Kapag sumakay ka dito, ang pinaka last stop niya is for Shinjuku. Pero syempre hindi ako makakarating ng Shinjuku. Hanggang Ogawamachi Station lang ako guys. Parang 7 stops. Yung 7 stops na yon from Ojima Station kung nasaan tayo ngayon, papuntang Ogawamachi, 7 stops is 9 minutes. Yes guys, 9 minutes ang suma total ng biyahe natin papunta doon. Ayan o, mula, ayan. Ayan, 7 stops. At antayin lang natin ng konti yung train. Usually may dumaan na kanina. Kung hindi ako nagvi-video, baka naabutan ko yun. Ganon. Pero every 5 to 10 minutes naman ay may dumadaan na train. Pero pag rush hour ngayon, umaga pa, 3 to 5 minutes lang, andyan na yung train. Ayan. Tapos dito na ako pumapwesto sa pwesto na to para pagdating ko dun sa Ogawamachi, sakto din na yung bababaan ko is yung eksaktong pagbaba ko ng pinto is escalator na hindi na ako maglalakad pa ng malayo. Yan, ganyan ang technique dito guys sa Japan. Dapat alam mo na kung saan yung lagusan, yung number, yung timing. Ayan, o, tingnan nyo guys. Oh, pagbaba natin dyan, timing na nasa kaliwa agad yung escalator. Ayan, mag-escalator tayo. At dahil nga hindi tayo nagmamadali, dito lang tayo pupwesto sa kaliwa.
Yung mga nagmamadali sa kanan or naghahagdanan. Pero ako ay tamad. Yan. Ito lang kinaganda pag wala kang boss eh. <laughs> Hindi ko kailangang mangarag kung malilate man ako or hindi. Diba? Easy, easy, easy lang. Ayan. Basta pagdating ng trabaho, alam ko na ang kapasidad ko. I mean, alam ko na before 11 a.m. na opening ng store ay ready na lahat ng mga kailangan ko. Ayan. Tapos ito na nga, lalabas na tayo ng station. Ayan. Yung totoo, merong malapit na lagusan doon sa amin is yung, ayan, yung may number B7. Lalakarin mo lang yung diretso doon. Tas kakaliwa ka, tas may hagdan, lagusan nun. Mas malapit doon sa tindahan. 3 minutes walking lang. Pero ako nga, dahil walang escalator doon, mas gusto ko dito dahil mayroong elevator. Dahil tamad nga ako sa hagdan, guys. Ayan. Kaya dito ako nagtitiis sa elevator. Pag akyat ko, okay lang sa akin maglakad. Yan, lakad-lakad. Diretso lang naman yan, isang diretsong lakad. From that elevator lang naman eh. Ayan. Kung 3 minutes walking doon sa may hagdanan, dito naman mga 5 minutes lang. Lakad lang siya. Diretso lang, tatawid lang doon ng ano, ng stoplight na yan. Pero, yan, means kadalasan talaga dito, bago ako pumasok sa tindahan, nagte-take out dito ako dito ng aming pang-almusal. Dito sa kaliwa. Dito sa kanto na to, may Excelsior Cafe dito. Masarap ang kokwa kasi nila dito guys, pero konti lang yung sandwich nilang ano, available. Kaya minsan, hindi ako magsasawa sa kokwa, ice kokwa lagi, or pagka summer, ice cocoa yung in-order ko. Pagka winter naman is hot cocoa. Kaya lang, nagsasawa ako sa tinapay nila dahil ilang piraso lang. Kaya minsan tumatawid ako dun sa kabila. Sa kabilang kanto, ayun na yung may kulay yellow sa ilalim ng building na yan. May Dutor dyan. Yung Dutor din, ganun din, masarap din yung cocoa nila dyan. Ice or cold cocoa ang inaano ko. Tapos ang dami na kasi nilang tinapay dyan na pagpipilian. Kaya dyan din ako nagti-take out. Ayan. Tapos tatawirin ko lang to ng diretso. Tatawid lang ako dito sa traffic light na to, sa stoplight na to. Ayan. Ang ganda ng lugar, ano? <laughs> Ang ganda ng mga puno, parang mga Christmas tree. Maya-maya lang kulay green sila ngayon, pero maya-maya lang magkukulay yellow na yan. Parang Christmas tree. Tapos yan, ganito lang sa paligid namin guys, sa pinagtatrabahuhan ko. Yan, mga sarado pa kasi alas 9 pa lang. Ito lang yung maaga nag-open dito eh, yung Lotteria na yan.
7 a.m. Tapos ito namang Kusuriya-san or drugstore na may slash parang mini store. May mga tinapay din dyan at ibang anik-anik na paninda. 9 a.m. sila nag-o-open. Pero talagang dito sa paligid na to guys, ang bilihan ay mga pang-sports. Karamihan mga pang sports, outdoor and indoor sports. Pero karamihan ay yung mga pang snowboarding or ski. Mga pang ski or snowboarding yan. Ganyan dito sa paligid ko. Tapos yan lang, lakad lang ako hanggang dun lang sa kanto na yan. Sa kanto ng UFJ Bank na huminto na, lumipat na rin sa ibang lugar. Ayan ang mga pang-ski yan dyan guys. Malaking building mula yan hanggang, ewan ko, 5th floor yata yan. Tapos dyan pa din uli sa kanto. Tapos pag diniretso ko pa yan ng konti doon, merong Starbucks yun. Minsan doon ako nagte-take out sa Starbucks ng coffee namin. At saka tinapay. Tapos ayan, pagkaliwa ko dito, diretso lang. Mga 1 minute walking na lang. Ganito sa paligid ko guys. So ang dami doong vendo machine. Ayan, dito din sa kaliwa na to, pag pinasok ko tong maliit na lagusan na to, street na to, ay maraming ramen house. Ayan, puro ramen kami dito. Ayan, healthy competition lang. Ayan, tas may malaking building doon, dating university, College of Engineering yun, or Electrical Engineering na nagsara na nga lang, napalitan ng bagong building. And andito na tayo sa aming munting tindahan. Ayan. Usually, 15 minutes lang mula sa bahay nakakarating na ako hanggang dito. Pero dahil nga nag-video-video ako at hindi agad ako sumakay dun sa unang tren, ay umabot ng 30 minutes. Ayan, 9:30 na tayo nakarating dito. And that's it for today, guys. Thank you for watching.